Good morning po sa inyong lahat. Ako po ay papasok ngayong umaga. Ang pasok ko po ay alas 7 hanggang alas 4 ng hapon. Nagtataka po kayo kung bakit tuwing hapon ako nagbibidyoos kasi nga po may pasok po ako. Pag out ko ng alas 4, yan, nagbibidyoos na po ako. Ngayon po, punta ako sa aking tinatrabahuan. Medyo malayo din po, mga 2 kilometro. Ipapakita ko po sa inyo yung sa araw-araw na ginagawa ko doon sa tinatrabahuan ko po. Yan, dito po ako dumadaan kasi doon sa dinadaanan ko talaga sa highway, pag doon po ako dumaan, napakalayo. Nahirapan po ako doon kasi malayo doon. Kung dito po ako, ito yung shortcut. Ano po dito, 15 na minutes po. Doon sa kabila, 25 minutes. Kaya ang layo. Wala naman pong ano dito, pwedeng masakyan. Halimbawa, yung tricycle, biyahe, wala. Sakyan, wala din po. Kaya paglalakad lang talaga araw-araw. Dito po, tatawid po ako ng ilog. May ilog pong tinatawiran. Tuwing tag-ulan po, hindi po ako dumadaan dito kasi ang ilog malalim. Malakas lagi yung baha dito. Ngayon ng tag-araw, nilipat po ako doon sa kabila. Pag tag-ulan, tiyagtiyagaan ko po lakarin yun. Kailangan po maaga kang umalis sa bahay. 6, yan. Mga 6:20, 6:30, pwede na yon. Makakarating ka na. Doon kasi tinatrabahuan ko, pag late ka, late ka ng 5 minutes, masuspindi ka po ng 3 araw. Hindi tulad sa iba, bawasan ka lang sa sahod mo. Sa amin, suspendido yung 3 araw. Saan po, nandito na po ako sa tinatrabahuan ko. Tuwing umaga po, 7 to 10, ito po yung ginagamit ko sa pagdidilig. Itong dalawa na to, dito ko kinukuha yung tubig. Tapos po, ito yung dinidiligan ko. Yan, palmera po ang tawag dito. Palmera. Ito po, yan. Dinidiligan ko po isa-isa yan. Ay, yung tinatawag na segunda. Ito, third mira, <laughs> yan. Yan po lahat. Dinidiligan ko lahat po yan. Ito po yung ginagawa ko araw-araw. Umaga, hapon, pagdidilig lang po. Mula 7 po, natatapos po ako dito hanggang 10. Yun yung gamit ko. Yan. Ito po yung hose namin. Ang kahabaan niyan hanggang doon lang po sa may drum na yon.
Inuubos ko yung laman noon pagdidilig. Tapos nagpupundo ako ng tubig. Ito yung hose ang gamit ko. Tapos ito naman yung isang pinagkukunan sa isang area. Ito, dalawang drum po. Yan, minsan ang gamit ko ayan lang kasi nakakapangawit sa pagbibitbit. Pinapasang ko naman po yan. 241 pieces po ito. Sa area na to, tagadilig ng palmera na to, ako lang mag-isa dito. Yan o. Mga palmera lahat po yan hanggang baba. Pagdidilig po dyan, kailangan puno ito. Puno lahat ito. Kasi ang panahon ngayon dito sa amin, napakainit ng temperatura dito. Kaya laging marami. Umpisa na ako magdilig.
Mga bro, ito na naman tayo. Lumipat na naman kami bro sa akyatin bundok. Ay, yan bro. Lahat yan bro, mula doon, papunta doon. Didiligan ko yan. Mag-uumpisa na ako. So, bro, mga bro, di kailangan kunti, maraming tubig pa rin. Kasi ika nga, ito yung front ng init. Ito yung front ng bundok. Kailangan na dapat ng tubig. Hindi mamatay ang halaman. Mga halaman ko mga bro, buhay na buhay na oh. Ito po yung gagawin ko mamaya. Yung hose na yun sa taas, hilahin ko po yun. Dadalhin ko dito. Pupuno ko po siya dito. Pag napuno na po to, hilahin ko ulit, dadalhin doon. Pupuno naman sa kabila. Yun po yung gagawin ko. Bro, ito po yung gagawin ko ngayon. Mapalisan ko itong daan na to. Yan, mula doon, punta dito. Kasi baka may darating kaming bisita, ang amo namin, mapagalitan kami na ang dumi-dumi ng harapan namin na kaya sa mga panauhin na dumarating. Ito yung gagawin ko. Walisin po. Tapos walisin, ipunin, lalagay dito. Ilalagay ka po dito, susunugin. Buhat. Oh. Yan, yung gagawin ko po sa araw-araw. Wawalisin po ito. Tatapusin ko muna po to. Pagkatapos matapos to, lilipat naman tayo po doon sa panibago para makita nyo po yung kabuuan ng trabaho namin sa araw-araw. Sige po mamaya lang po. Ito na po yung hose na papasanin ko. Yung iba, hilahin ko kasi pagod po ito, mabigat. Hila-hila po, sa hirap. Hilahin ko na lang po, yan.
Ito po, sa araw-araw kong ginagawa. Bali po, hanggang dito lang muna po yung pagbibideo ko. Huwag niyo pong kalimutan na mag-pumindot po at mag notification na bell po, subscribe po sa Buhay ni Kanong Tisoy. Salamat po.